Hindi na bago sa Rappler at sa C E O nito na si Nobel Peace Prize winner and journalist Maria Ressa ang makatanggap ng reklamo at kaso mula sa ilang sangay ng gobyerno sa ilalim ng pamumuno ng Administrasyong Duterte. Kilala ang Rappler bilang isa sa mga pinakamasugid na kritiko ni Pangulong Duterte. Nitong Miyerkules, June twenty-eight, twenty twenty-two, nagpalabas ng order ang Securities and Exchange Commission laban sa Rappler kung saan ipinahayag nilang paninindigan ng ahensya ang kanilang desisyon na ipasara ang mass media outlet. Ayon sa S E C, hindi nagbago ang desisyon na ito simula pa lamang noong twenty eighteen dahil umano sa pagbibigay ng Rappler ng ownership ng kumpanya sa Omidyar Network, isang foreign entity. Dagdag pa nila, labag ito sa konstitusyon kung saan nakasaad na ang mass media companies ay hindi maaaring magkaroon ng foreign ownership. Nagsalita na ang kampo ng Rappler ukol sa isyu na ito. Itinanggi ni Maria Ressa na ibinigay ng ahensya ang ownership sa Omidyar Network at sinabing sumang-ayon raw dito ang S E C noong taong twenty fifteen. Magpapasa umano ng apela sa S E C ang Rappler, pahayag ng Rappler C E O. Maraming mamamahayag ang nagpakita ng galit at pag-aalala sa magiging sitwasyon ng media sa mga susunod na taon. Ang desisyong ito ay isang di umano isang paraan ng intimidasyon at pananakot sa media upang pigilan silang maging kritikal sa mga nakikitang kamalian ng pamahalaan. Sa pagpasok ng bagong administrasyong Bongbong Marcos, ano kaya ang aasahan ng taong bayan pagdating sa usapin ng press freedom? Ibahagi ang inyong saloobin sa comments.